Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, kahit sa sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, share ko lang po sa inyo, no, ang gagamitin natin pang spray sa ating talong kasi may napapansin po tayong white fly. So ngayon, isa-isa ko pong ibabahagi sa inyo kung ano po ang ginagamit nating pang-control ngayong hapon sa white fly po na problema po sa ating talong. Kahit mura lang, dahil ngayon biglang tumaas ang presyo, mag-a-apply na po tayo ng insecticide, fungicide, pati foliar na compatible. So sa nagtatanong sa akin kung anong mga insecticide, fungicide at saka foliar na compatible sa ating i-apply sa talong, ito po mga kapwa ko ka-farmers, una-unang ipakilala ko po sa inyo ang Ocean. Produkto po siya sa Biostad Company. Ang Ocean mga kapwa ko ka-farmers, pwede natin siyang ilahok o ihalo sa dust. Okay, so ito po, no, pwede nating lagyan ang isang 500 ml ng dalawang sachet, pwede isa, tapos 10 ml. Pwede naman po 15 ml. So kung drum naman mga kapwa ko ka-farmers, ang ating pagtimplahan, pwede tayong maglagay ng 150 ml basta kasama na ang Ocean at saka dust, no? Yun po ang ating insecticide para po sa white fly. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, ang fungicide naman natin, ito po si Biosten na kayang mag-control sa early blight, late blight, at saka sa powdery mildew at saka leaf spot. So maganda po siya mga kapwa ko ka-farmers, lalo na kung ang dahon ng ating talong ay may mga problema. So makakatulong po siya para magpapabulas po at magpapaganda sa bunga po ng ating talong. Okay, tapos meron po tayong Wokosim Fruit Plus. Yung nagtatanong sa akin kung ano ang ginagamit ko para maraming bunga ang ating talong. Ito na, Wokosim Fruit Plus na mga ka-farmers. Subok ko na po siya sa maraming beses. So ang dosage po nito mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Pwede natin itong gawin ng dalawang drum, pwede tatlo, no? So kung knapsack, 30 ml hanggang 40, yun po. Then sa Biosten, 10 to 15, pwede din. So yun na po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. Para makita nyo mga kapwa ko ka-farmers, lapitan ko sa kamera, tapos ko maipakilala sa inyo yung silhouette. So yung silhouette natin, yun po ang pang-sticker natin na super spreader po. So maganda siya lalo na ngayon na palaging umulan. Kasi sa aming lugar mga kapwa ko ka-farmers, parang nasa pang-anim na araw, no, kaming inuulan dahil sa bagyong Enteng, epekto po sa bagyong Enteng. Kaya nga nagpa-spray tayo ng insecticide, fungicide, pati foliar na may kasamang silhouette na sticker natin para pangpakapit, para hindi tayo mabahala sa insecticide, fungicide, foliar na ating ina-apply ngayon. So ngayon, lapitan ko sa camera para makita nyo.
So ito po sila mga ka-farmers ang ating ginagamit. Ito si Das, ito si Selwit, at ito naman si Biosten. Ito si Selwit mga ka-farmers. Okay, so pwede kang maglagay mga kapwa ko ka-farmers ng 30 ml sa isang drum hanggang 50. So kung may apsa, pwede din. Ito naman si Das. Pag may mailak nating ocean o na dalawang sachet or isa, pwede 10 ml hanggang 15. Then at ito naman po si Biosten. 10 to 15, pwede din. Si Ocean, ito din siya. At ito naman po ang ating foliar, Wokos and Protlas. Okay, sana po may natutunan po kayo mga kapwa ko ka-farmers. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, no, bago tayo magsapos, hingi naman ako ng favor sa inyo, huwag niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa ating munting YouTube channel, lalo na sa mga baguhan. So mga kapwa ko ka-farmers, no, pag may madaanan kayong mga ads sa ating mga ina-upload video, don't skip my ads kasi doon na kami kakita. So sa kita namin mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang napapasipag sa amin. Kaya nga palagi kaming gumagawa ng content about sa mga ginagamit nating insecticide, fungicide, foliar at saka sticker. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat, God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!